Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang birthday wish ni veteran award-winning journalist Kara David sa kanyang fifty-second birthday. Wish niya sana mamatay na lahat ng mga kurakot sa Pilipinas. Parang bago ko lang to narinig ah. Uh, iba to, hindi po ito self-serving na birthday wish, no? Para po sa lahat ng mga Pilipino, including ako, nang sawa-sawa na sa korupsyon at kahirapan dito sa Pilipinas. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Grabe ang nangyari ngayon, no? Bumiti, nagbitiw sa bilang speaker sa Kongreso si Martin Romualdez, pinalitan ni Congressman Dy, no? Pero ito guys, no, uh, ano din ito? Very, <laughs> ewan ko ba kung joke or seryoso, no? Pero no, bilang award-winning journalist na si Ma'am Kara David, napuno na siguro, no, sa nakikitang problema at salot na korupsyon na hindi mawala-wala dito sa Pilipinas hanggang ngayon. Ilang presidente na ang namahala sa bansa, ilang senador, congressman, pati mga party list na wala namang kakwenta-kwenta. From the smallest to the top, korupsyon pa rin. Kawawa po ang mga mamamayan. Lahat tayo, rich or poor, apektado sa uh, korupsyon, hindi lang sa flood control, pati sa education, iba pa. Dito guys, no, sa ang wish ni Ma'am Kara David, sana mamatay na lahat ng kurakot sa Pilipinas. Uh, ma'am, mabuti sana kung mangyayari po ito. Kaso lang, naobserbahan ko lang ha, dito sa mundo, ang mga mamasama, yun pa ang mahaba ang buhay kaysa mababait. Minsan nagtatampo nga ako sa Diyos eh. Sorry Lord ah. Kasi pinapahaba pang buhay ng mga masamang tao, mga kawatan, mga magnanakaw, mga kurakot, mga buaya. Hindi lang sa government but also sa private sector. Sabi nga dito, award-winning journalist Kara David drew laugh on her fifty-second birthday after she wished for the death of corrupt officials in the Philippines amid anomalous flood control projects. <laughs> Nakakatawa, pero I think she is she was very serious, no? Kasi apektado din siya eh. Dito din siya nakatira sa Pilipinas, ang baha. Mabuti na lang last last week guys, no, nang pumunta ako sa Maynila, nag-attend po ako ng Manila International Book Fair. Nag-meet po ako sa aking mga publisher. Umulan pero hindi bumaha, no? So ano bang nakasaad sa article nito ng Inquirer?
Nakakatawa pero seryoso po ito ah. Kara David's fifty-second birthday wish, sana mamatay lahat ng mga kurakot sa Pilipinas. Award-winning journalist Kara David drew laugh on her fifty-second birthday after she voiced her wish for the death of, of corrupt officials in the Philippines in amid the anomalous flood control projects. In the video posted on her social media pages, David first copied the famous post of Alden Richards before the equip wish, sana mamatay na lahat ng mga kurakot sa Pilipinas. I hope all the corrupt people in the Philippines will die. Then proceed to blow out her candles as her companions burst into laughter. The, the clip has gar- uh, garnered more than one hundred sixty thousand views, nineteen thousand likes, and fifty-five thousand shares, and eighteen thousand comments across Facebook and TikTok. Tignan natin ha, kung ma-play natin dito ang video, no?
Sino ba ang picture?
Picture!
Kasi sabi potential sound.
Say happy birthday, happy birthday to you.
Yay! Wish!
Wish!
Sana mamatay lahat ng kurakot sa Pilipinas.
Okay, klarong-klaro ha, hindi po ito edited or A I. Sana mamatay daw mga lahat ng kurakot sa Pilipinas. Netizen took the comment section to express that they share the same sentiments as David in hope the wish will come true. Sa birthday ko, ang ni-wish ko, sana matupad ang birthday wish ni Miss Kara David. On my birthday, I wish for Miss Kara David wish to come true, pitch another netizen. David, daughter of the noted U P sociology professor Randy David and the late Civil Service Commission person Karina David, is a documentarist, anchor, and host of G M A, used to be a news reporter of the network. On the top of her media duties, she is also assistant professor for journalism in U P Diliman. Filipinos including celebrities Dingdong Dantes, Carla Abellana, Edu Manzano, Ann Curtis, Bianca Gonzalez, Nadine Lustre, Judy Santa Maria, Sarah Geronimo, Matteo Guidicelli, and Karel, among the others, had earlier voiced their frustration of, over the alleged corruption in the use of funds for flood control projects. Well, happy birthday, Ma'am Kara David. Sana po ay happy kayo, no? Sa inyong birthday, no? At mamatay na lahat ng mga kurakot sa Pilipinas, mga walang hiya.
They need another election. It's fair to ask. Happy birthday po, Ma'am Kara. Amen. Okay, second the motion for your honor. Now, sa akin lang guys, parang iba siguro, napaka ano no. Pero kung may mamatay na kurap, mas mabuti. So ano ba masasabi nyo guys? Ako gusto ko rin magkalaubos, ubos na lahat ng mga kurap dito sa Pilipinas, no? Uh, please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Kung may comment kayo, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Mahal ko kayo. Uh, kita-kita tayo sa sunod na video. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Paalam guys. I love you all.